Hello po, magandang umaga sa inyong mahal na subscriber ko. At ang araw na ito ay October six, two thousand twenty-three. At ito po ay panglima. October six ba ngayon, Ek? I think October seven na. October seven. So ito ay panglimang araw na nila. So ang kanilang sinabi sa akin ay gawin nila in six days time. Pero sa ngayon, minus one day. So ngayon, nakikita nyo, please, ipakita mo lahat-lahat ang kanilang ginawa. So kung gaano kalaki, that is ten meters by ten meters na sukat. At nasa finishing touch up na lang ito sa ngayon. At uh, dinidrain namin ang tubig. At dito ay lalagyan namin ng dalawang number four na P V C. Atlanta ang ilagay ko rin dito. At lalagyan ko yan ng mga drain, uh, drain hole para at least kung sakali ay gusto ko nang i-drain ay ma-drain ko. So dalawang P V C yan ang aking ilagay dito. So yan po, makikita nyo ang aming ginagawa dito sa ngayon. Starting lang po ito ang aming project at uh, rest assured ay tulungan kami, tayo ng Panginoon na magiging successful ang aming sinimulan. So sa ngayon, uh, uh, bago matatapos na ito mamaya. At sige, may sasabihin ba kayo sa ating mga subscribers? Okay lang? Uh, okay na lang daw. Pagod na sila. So, uh, maayos na rin ang trabaho nila. So, okay na rin. Matataas na rin ang mga pilapil na yan. At pinipino na lang, pinising, at nililevel off na para ang tubig ay talagang mag-slope dito sa bandang area na ito. So, inaalis ang uh, mataas na banda and then dito dinidrain para magiging maayos. And then ang sunod naman ay doon sa kabila. At uh, doon naman nilalagyan namin ng kanal. So, yan. Yan lang po guys ang aking update sa araw na to at patapos na. At uh, by thirteenth ng October ay mag-start ako ng uh, training sa B F A R Region six. At uh, ginagawa nila ang training ng uh, tilapia hatchery at saka hito hatchery every second Friday of the month. Yan ang sabi sa email. So they, they are uh, contacting me via email. Hindi sila naga-entertain sa mga phone calls.
Okay guys, uh, at saka isa pa palang balita na yan, na mayroon din sila palang binibigay na five hundred fingerlings na hito sa uh, area namin dito. So free yon. Ang training ay free din. Walang bayad whatsoever. Eh, eh, uh, uh, hindi katulad ng uh, S I F D E C, na ang S I F D E C ay naniningil for three weeks na parang O J T, uh, internship na three thousand five ang kanilang singil. Pero sa three weeks naman, matagal-tagal eh. Mada-, masama maaari doon ang mga binat-, tinatawag nila sa S R, yung sexual, uh, sex reversal. Okay, madali lang naman matutunan yan, ang sex reversal. Hindi mahirap yan. So ito, maliit lang ito kung ikumpara natin sa mga malalaking pond kung saan-saan man yan. Maliit lang ito. But, ang number one sa lahat ay nagsimula tayo. Kailangan magsimula tayo dahil nga napamahal na rin sa akin ang aqua. Dahil yan talaga ngayon, kulang na kulang na tayo ng pangulam. So dito, kung makagrow kami ng, uh, ano dito, yung uh, similya, at least may dagdag na income. No? Yan naman talaga, nagsisimula sa maliit ang paglaki ng isang tao ay nagsisimula sa maliit. So dito, madidetalye ko sa inyo kung paano namin gawa ng paraan na umayos sa ganitong kaliit na uh, project. So guys, uh, huwag mawalan ng pag-asa kung ano ang mayroon kayo dyan. Simulan nyo na. Dahil para sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo nagagawa ng paraan para kahit papano ay may pang-ulam tayo. So guys, yan lang po ang aking update sa araw na to. At until sa sunod naman nating pagkikita. Take care and God bless po sa inyong lahat. Bye!
Oh, off na lang.